Nagluluksa ngayon si Karylle dahil sa pagpanaw ng kanyang ama na si Dr. Modesto Tatlonghari. Ating alamin ang mga detalye sa pagpanaw ni Dr. Tatlonghari at ating balikan ang kwento niya bilang asawa noon ni Zsa Zsa Padilla at bilang ama ni Karylle. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pagpanaw ni Dr. Modesto Tatlonghari, ama ni Karylle. As Divine Diva's husband. Wala man sa mundong ginagalawan ng showbiz, masasabing bahagi na rin dito ang pangalan ng dentistang si Dr. Modesto Tatlonghari dahil na rin sa kanyang binuong pamilya sa piling ng dating asawang si Divine Diva Zsa Zsa Padilla. Wala gaanong detalye na ibahagi sa publiko kung paano nagsimula ang pag-iibigan nilang dalawa. Ganun pa man, hindi kaila na minsang naging masaya ang kanilang pagsasama sa kabila ng pagsubok na hinarap. Sa isang panayam, ilang taon na ang nakararaan, inamin ni Zsa Zsa na lumaki siya sa striktong pamilya, lalo na't ang kanyang ama ay ang actor-referee na si Carlos Sonny Padilla Jr. Kaya naman nung kanyang kabataan ay talagang nagrebelde siya at ginagawa ang gusto. Ito rin ang dahilan ng maaga niyang pagdadalang tao. Sa edad na 16 ay nabuntis siya ng nooy 35 years old na si Modesto at kasunod nga nito ay ang agaran nilang pagpapakasal noong August 1, 1980. Sa pagbabalik tanaw sa nangyaring yon sa nakaraan, ayon kay Zsa Zsa, maaari sanang may pagpipilian siya, ngunit hindi daw siya binigyan ng kahit anong pagpipilian ng kanyang ina. Ilang buwan lang matapos makasal at pasukin ang married life sa edad na 16 noong March 22, 1981, sinalubong nina Modesto at Zsa Zsa ang nag-iisa nilang anak, ang singer-actress na si Karylle. Pero ang inaakalang panghabang buhay na pangako sa isa't isa nina Modesto at Zsa Zsa ay agad ding natuldukan. Dahil makalipas lamang ang 7 taong pagsasama bilang mag-asawa ay nauwi ito sa hiwalayan. Ang kanilang kasal sa simbahan ay naanal noong August 2003 at opisyal na tinapos ng korte ang annulment noong December 2004. Samantala, ang kanilang civil wedding ay naanal naman noong July 2009 at naging final noong December 2010. Sa nangyaring hiwalayan, katulad ng inaasahan, hindi ito naging madali, lalo na sa parte ni Modesto. Na mga panahong yon, si Zsa Zsa ay natagpuan ang bagong pag-ibig sa katauhan ng kanyang longtime partner, ang namayapang comedy king na si Dolphy. Samantalang si Modesto, mula nang mahiwalay sa Divine Diva, ay walang naiulat na sinumang karelasyon. Ganun pa man, sa kabila ng hindi nila magandang pinagtapusan, tila kusang hinilom ng panahon ang kanilang nakaraan. Matapos ang mga taon ng pag-aalangan sa isa't isa, nanumbalik ang kanilang mabuting ugnayan. Sa isang Twitter post noong 2019, matapos pumutok ang usap-usapang hindi nila maayos na relasyon, nilinaw ni Zsa Zsa na magkaibigan na sila ni Modesto mula nang ikasal ang anak nilang si Karylle noong 2014. Nag-ugat ang usap-usapan sa isyong si Modesto raw umano ang mastermind sa kinasangkutan na fake marriage ni Zsa Zsa sa ibang Japanese guy na nagngangalang Shigemi Nabehigashi.
Sa kanyang paliwanag, sinabi ni Zsa Zsa na kung anuman anya ang nangyaring masakit sa kanilang nakaraan, ay ibinaon na niya ito alang-alang sa kanilang anak. Katunayan, present sina Modesto at Zsa Zsa sa napakahalagang araw ng kanilang unika iha at ginampanan ang papel bilang mga magulang. Kahit sa maikling sandaling yon, larawan sila ng isang buong pamilya at nakasama muli ni Modesto ang kanyang mag-ina. Samantala, kahit hindi nagtagumpay ang kanilang marriage, bukas si Zsa Zsa sa pagpapahayag ng kanyang pasasalamat kay Modesto dahil sa maayos na pagpapalaki nito sa kanilang anak. Wala nga raw siyang mairereklamo dahil kitang-kita niya ang magagandang mga katangian ni Karylle na alam niyang dahil ito sa mahusay na pag-aalaga ng dating mister. A fun-loving father to Karylle. Bagamat namumuhay ng tahimik si Modesto na malayo sa harap ng kamera at hindi kapansin-pansin ng publiko, maaaring sabihin na malapit si Karylle sa ina at magkasundo sa mga bagay-bagay lalo na at pareha silang nasa showbiz. Ganun pa man, lingid sa kaalaman ng karamihan, mayroong matibay at malalim na ugnayan ang mag-ama. Katunayan na maghiwalay sina Modesto at Zsa Zsa, naiwan si Karylle sa pangangalaga ng ama at umalis lamang ito sa kanyang poder nung pinasok ang pag-aasawa. Alam ng sa loob ng showbiz at sa malalapit sa kanila ang suporta at pagmamahal na binibigay ni Modesto sa nag-iisang anak. Present ito sa anumang school activities at kahit nung pasukin na rin ni Karylle ang showbiz, nariyan ang tiwala at suporta ni Modesto sa kakayahan ng anak. Katunayan, kapag may mga event si Karylle, ay naroon si Modesto sa isang tabi, tahimik na nagmamasid at nakasuporta sa anak. Masasabing daddy's girl si Karylle dahil kahit na pinasok ang pag-aasawa, nariyan ang paglalaan niya ng oras upang makabanding ang ama at sinusulit ang oras na makasama ito. Katunayan, maging sa bakasyon nila ng mister na si Yael Yuzon ay sinasama niya ang ama kapag available ito. Karylle gives tribute to her father. Hindi man lantaran sa publiko ang napakagandang father and daughter relationship ni Karylle at Modesto, masasabing inspirasyon naman ang kanilang ugnayan, lalo na sa parte ni Karylle na puno ng papuri at pagbibigay pugay sa kanyang ama. Sa isang Instagram post noong Linggo ng umaga, August 11, ramdam ang labis sa pagluluksa ni Karylle habang malungkot na inanunsyo ang pagpanaw ng kanyang ama. Kasama ng mga larawan mula sa burol at ilang family memorabilia sa Santuario de San Jose Parish sa Green Hills, Mandaluyong, na naglalaman ng kanyang pagmuni-muni sa mga pinahahalagahang alaala kasama ang kanyang ama. Isinulat ni Karylle, "It is with profound sadness that I announce the passing of my dad, Papa M, Doc, Dr. M, Moy, Tito M." Sa kanyang mahabang Instagram post, tanging magagandang bagay lamang ang sinabi ni Karylle tungkol sa kanyang ama. Sinabi niya na ang ama ay isang mahalagang tao na namuhay ng buo at makulay. Palagi ay niya itong kapansin-pansin sa isang silid at sinisigurong nararamdaman at naririnig siya ng lahat. Dagdag pa ni Karylle, ang ama ay palaging napapansin at naririnig dahil sa kanyang gwapong cute na mukha, kabataang itsura at malakas na boses.
Inilarawan niya ang kanyang ama bilang isang mahusay na tao na nagpapasaya sa mga araw ng mga tao habang ibinabahagi na siya ay laging handa sa kasiyahan at tunay na naroroon sa mga mahahalagang sandali ng kanyang buhay. Sinabi ni Karylle na ang amang si Modesto ay isang Baguio boy at Laguna lad sa puso at top-notcher sa dental board. Ayon sa paglalarawan ni Karylle, ang kanyang yumaong ama ay mahilig sa mga gawain sa labas, nag-enjoy sa mga picnic at road trip, at mahilig sa paglalaro ng basketball. Samantala, ang pilosopiya sa buhay ng kanyang ama ayon kay Karylle ay simple. If your white sneakers weren't dirty, you hadn't played or had enough fun. Ayon pa kay Karylle, ang ama ng isang masigasig na dentista ay nag-iwan ng malaking epekto sa kanyang mga pasyente, na marami sa mga ito ay tila matagal ng mga kaibigan tuwing nagkikita. Tinanggap din daw ng ama ang kanyang papel bilang lolo, kahit na sa simula ay ayaw nitong tawaging Lolo M, kung saan ay naglaro ito ng may saya kasama ang kanyang mga apo. Bukod sa pagiging dentista, si Modesto ay isa ring Boy Scout. Ibinahagi ni Karylle ang isang partikular na nakakaintrigang kaalaman tungkol sa kanyang ama. Ito sana ay nasa eroplano na bumagsak noong July 28, 1963 na kumitil sa buhay ng 24 Boy Scouts mula sa Pilipinas na papunta sa Greece para sa 11th World Scout Jamboree. Kaya naman nagpapasalamat si Karylle sa kanyang Lolo Benny at Lola Thelma sa hindi pagpayag sa ama na pumunta sa Jamboree. Ito anya isang malaking pagkakataon na magkaroon ng karagdagang buhay. Dagdag pa ni Karylle, palagi nga raw handa ang ama sa kasiyahan. Mataas ang presensya nito at tunay na naruroon sa mga kaganapan sa paaralan. Sabi ni Karylle, ang kanyang ama ay ang pangarap na tatay ng lahat at palagi siyang maswerte dahil ito ang kanyang naging ama. Samantala sa pagninilay sa suporta ng kanyang ama, sinabi ni Karylle na sa kabila ng abalang schedule nito bilang doktor, siya nagpapasalamat sa kanyang ama dahil pinanood nito ang Manila Run ng Little Shop of Horrors, ang theater play na kanyang sinalihan ng 4 na beses, at sinabing ito ang kanilang paboritong palabas. Ito ay isang mahalagang alaala na nagbigay sa kanya ng parehong tamis at sakit na paalala ng kanilang pagkakaugnay. Nasasaktan nga raw si Karylle na hindi na siya nagkaroon ng mas maraming oras na makasama ang ama kamakailan. Pero ayon kay Karylle, base sa sinabi ng kanyang pinakamatalik na kaibigan, ang huling mga sandali nila ng ama ay hindi sumasalamin sa buong buhay na pagmamahal niya para rito. Anya, I will always love him and miss him. Thank you, Lord, for Papa M. Samantala, walang binanggit na dahilan si Karylle sa pagpanaw ng ama at kung ilang taon na ito. Kasunod nito ay ang buhos ng mensahe ng pakikiramay para kay Karylle at sa kanyang pamilya mula sa netizens at sa mga kapwa celebrities at theater actors. Nangunguna nga sa nagpaabot ng pakikiramay ay ang kanyang ninang na si Sharon Cuneta at sinabing magpakatatag si Karylle. Dagdag pa ng megastar, "You've been a source of nothing but pride and joy for both your papa and mama all your life. We love you so very much." Sa komento naman ni Lea Salonga, kalakip ng pakikiramay, ay nagbalik tanaw sa nakaraan kung saan ay sinabi niya na silang dalawa ng kapatid niyang si Gerard Salonga ay kabilang sa maraming mga pasyente ni Modesto.
Ayon kay Lea, naalala niya nga raw ang doktor dahil sa kabaitan nito. Nakakuha din si Karylle ng mga mensahe ng suporta mula sa mga kasamahan sa It's Showtime na sina Amy Perez at Jugs Jugueta. Ilan pa sa nagpaabot ng kanilang dasal at pakikiramay ay sina Benjamin Alves, Arnold Clavio, Carla Abellana, Pops Fernandez, Sherilyn Reyes Tan, Jed Madela, Angeline Quinto, Darren Espanto, Mo Twister, Junalyn Viray, Nikki Valdez at Joanna Ampil.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!